No, ikaw, na-touch ka mismo na no, nag-uusap kayong dalawa. Parang oh, walang pinagbago yun, eh. Oh. Kaya nga, yun, yun lang talaga, yung waiting ka. Kasi nga, sabi, eh. naisip po, wala na siya sa bad sa akin. Wala na ako sa bad sa kanya. Ano kaya pag nakita ko, eh, batihin kaya niya ako. Kasi di ba sabi ko siya, ang laki ng difference ni Gabi si sa ibang rebilya. Sa si ibang si rebilya kasi alam ba ako, nag-away kami niyan. Pinalakan ko yan pagka nagbati na kami, pati na kayo, yung, hindi tayo siya matatakot sa talakan mo siya. Mm -hmm. Si ba kasi may ganun siyang fear. Yung ano talaga si Gabi, may, pagka yung parang, parang a little bit na parang may good one. Oo. Ay, oh, baka mamaya, alam mo si Loli, talakera yan, chichu, baka mamaya, di mo alam kung anong bigla na nung i-ano niyan, i-arte niya Baka pag nakita ka, bigla, ay, hey, gabi na, huwag mo nga hanapitan, no? Mga gano'n, kaya si Gabi, alam mo na may takot. yung parang gano'n. Mm. Yung parang alam ko na natatakot siyang, well, oh, kama mamaya, yung takot mo, yung lolit na tala, yan. Talak, Ano. Yeah. Parang gano'n, gano'n. Yung, yung iba, yung mag, sila magkaiba na ang galing ni Bong. Mm.